Ngayon ay hindi pa rin makapaniwala ang member ng S B nineteen na si Stell Ajero na nabigyan niya ng hustisya ang kantang All By Myself ni Celine Dion. Nangyari ito sa katatapos lang na concert ni David Foster na ginanap sa Araneta Coliseum kung saan umani siya ng napakalakas na palakpakan at sigawan mula sa audience. Si Stell ang naging opening act ng Hitman David Foster and Friends Concert, kung saan kinanta niya ang All I Ask ni Adele, Defying Gravity, mula sa Wicked Musical, at ang latest single niyang Room. Pagkatapos nito, muli siyang inimbita ni David sa stage para nga kantahin ang All By Myself, at in fairness, nagustuhan ito ng lahat at umani ng papuri mula sa mga nasa Araneta. Ayon kay David, napaka-powerful ng performance ni Stell at nakikita niyang mas malayo pa ang mararating ng S B nineteen member. Wow! What a voice! And he is your very own. He's gonna have a major career ahead, ani David. Sa kanyang X account, ibinahagi ni Stell ang kanyang mensahe para sa bonggang experience niya sa naturang concert. Say ng binata, hinding-hindi niya makakalimutan ang tagpong yun sa kanyang career. Kahapon, June twenty, nagpost uli si Stell sa Facebook at nagkwento tungkol sa naging experience niya sa concert ni David. I'm still shocked. Hindi pa rin ako makapaniwala na nabigyan ako ng ganitong opportunity to perform on stage with the Hitman, Mister David Foster. So pag-akyat ko ng stage, dapat mag-soundcheck na ako for my spot. Pero nagulat ako na si Sir David is playing the piano. Then he asked me kung suot ko na in-ears ko kasi pwede daw naming i-try yung song. Nagulat ako, sabi ko sa utak ko, what song? So napaha ako, then sabi niya, All by myself, give it a try daw. Bilang lutang ako sa sobrang gulat, kinanta ko na lang siya kung paano ko siya kinakanta. After i-play yung arrangement ng song, sabi niya, do you want to perform this song tonight? Nasabi ko na lang, if it's okay with you, sir. Biglang boom. Ayun na ang nangyari. Para akong nag-audition talaga. Na-manifest ko yata. Grabe yung kaba ko. Akala ko pinatry niya lang sa kin. Siyempre sino naman ako para tumanggi, di ba? Minsan lang yung ganoong pagkakataon kaya binigay ko talaga yung best ko. Pagkatapos kong mag-perform, grabe din ang sigawan ng team and staff sa likod.
Para kaming nanalo sa contest tapos talon kami ng talon. Grabe, sabi pa ni Stell. Ayun lang. Ang haba ng kwento pero solid ang experience. Thank you sa lahat ng sumuporta. Thank you, Sir David Foster, and to the whole team. Sana nagustuhan niyo po yung performance ko. Thank you, Lord. Kayo po talaga yung boses ko kagabi. Salamat po. Dagdag pa niya, mabilis nag-viral ang video ng pagkanta ni Stell ng All By Myself sa social media, kasabay ng pagtetrend ng hashtag Stell at David and Friendster.